Okay, good morning mga kabikers. Yan, umaga na naman. Antay na naman ang aking mga lutuin mga kabikers. Ayan o. Umpisa na naman tayo. Luto-luto. Oh, good morning sa inyo lahat dyan. Shout out sa inyo mga kabikers. Ayan ang aking luto. Magluluto pa lang. Ayan mga kabikers. Good morning, good morning. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat dyan ang gising at tulog pa rin. Shout out sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Malaki na. Malalaki na siya. Pwedeng pwede nang isalang yan. Dahil alas 4 na mga kabikers. Oh, ang lalaki na. Ayan. Oh. Lalo na to mga kabikers. Oh. Malaki na. Ayun oh. Parang kwan siya. Oh. Hita ng ka. Parang hita ng elepante. Good morning, good morning. Shout out sa lahat dyan. Sa mga busy-busy ngayon. Kamusta kayo mga kabigers? Ayan o. Salang-salang na tayo. Saan man sulok na mundo na nagluluto ngayon. Ang tinapay. Good morning. Ayan na mga kabikers. Sasalang na ako. Nantok pa ako. Inaantok-antok pa ako mga kabikers. Ayan o. Malalaki na. Good morning. Morning na. Bye-bye muna mga kabikers ko.